Isinisisi ni Pangulong Bongbong Marcos sa maling disenyo ang pagguho ng isang tulay sa Isabela. Tinipid din daw ang pondo para rito. Pagtitiyak ng Pangulo, may mananagot. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
Personal na binisita ni Pangulong Bongbong Marcos ang bahagi ng Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela na bumagsak kamakailan. Nakasabit pa ang truck na sinasabing sanhi ng pagguho. Pero ang sinisisi ng Pangulo, ang palpak na disenyo ng tulay.
Ang kapunot dulo nito, design flaw. It is a design flaw. Mali yung design.
Ngayon lang daw siya nakakita ng suspension bridge na hindi kable ang gamit. Nakadisenyo rin daw ang tulay na kayanin ng higit 40 tonelada ng kargada. Pero ang truck na dumaan, higit 100 tonelada na agad ang bigat na sinabayan pa ng ibang sasakyan. Sabi pa ng Pangulo, 1.8 billion pesos dapat ang pondo para sa tulay na may habang 990 meters. Pero ibinaba sa halos 1 bilyong piso para makatipid. Yun nga lang, ginagawa pa lang daw ang tulay ay kinailangan agad i-refit dahil gumagalaw na ito. Ngayon, lalo lang daw mapapalaki ang gastos ng gobyerno.
We have no choice. We have to go back. Gastos na naman tayo ng malaki. Papalitan natin yung mga support, papalitan. Parang nagtayo na naman tayo ng bagong tulay.
Kaya ang tanong, sino nga bang dapat managot sa pagguho ng tulay?
Believe me, we will find out who is responsible. Who is responsible is basically who made the design. Because their design is poor. Look what happened.
Higit 10 taon ginawa ang tulay na ito na sinimulan noong 2014 at natapos nito lamang Pebrero. Kabubukas pa lang ng tulay, pero ito na agad ang nangyari.
Bakit tinapos pa ito sa panahon ni dating Pangulong Duterte at sinasabi pa nilang Duterte legacy ito?
Patuloy na iniimbestigahan ang insidente. Pagtitiyak ng palasyo kung meron mang responsable kahit sa kasalukuyang administrasyon ay mananagot din ito. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.